Minsan, may mga karanasan talaga ang tao na hindi kayang maipaliwanag. Madalas, nakakapagbigay pa ito ng maling impresyon sa iba. Magandang buhay sa lahat. Ang kwentong ibabahagi ko ngayong araw ay karanasan ng ating bida na papangalanan na lang nating si Malo. Taong 2000 sa lugar ng Capiz. Bata pa lang itong si Malo ay kung ano-ano na ang nakikita niya. Naging matatakotin siya dala ng mga pakiramdam na hindi maipaliwanag. Naging bantog din ito sa mga kaklase niya ang pagiging mali-mali niya. Madalas, ginagawa pa itong katatawanan lalo pa ng mga kaibigan niyang wala nang ginawa kundi asarin siya. Hoy, Malo! Pabirong tawag ni Edmar. Ay, kanding! Hoy, Malo! Malo! Malo, Malo ka din! Ay, Malo ako! Ay, ewan ko sa'yo! Bakit nanggugulat ka na naman? Asar na wika ni Malo kay Edmar habang itinataas nito ang kamay na animoy manghahampas. Hoy lalaki! Pag hindi mo tinantanan tong kaibigan ko, hahampasin kita! Hindi na yan maganda ang ginagawa niyo kay Malo. Nakita niyo na ngang nagkakaganyan na siya tapos kayo tawa lang kayo ng tawa, mga siraulo. Galit naman na wika ng kaibigan niyang napangalanan na lang nating si Digna. Si Digna ang natatanging kaklase ni Malo na sobrang dikit sa kanya. Ito ang palagi niyang tagapagtanggol. Pag tinatawanan at tinutukso siya ng mga kaklase nito, malimit pa siyang ipinagtatanggol ng kaibigan, ngunit hindi sa lahat ng oras magkasama silang dalawa. Isang hapon, habang papasok ng paaralan si Malo, ay may nakita siyang patakbo-takbo na animoy maliliit na nilalang sa gilid ng puno ng akasya malapit sa gate kung saan ang exit ng mga estudyante. Bagaman hindi doon ang unahang gate para makapasok sa paaralan, ngunit para sa mga katulad niya na ang bahay ay malapit lang doon sa shortcut na daan kung kaya't minabuti niya sana na doon na lang din pumasok. Wala pang guard nung mga oras na yun.
Kumabog ang dibdib niya habang palapit sa puno. Nagtataka siya kasi kay daming naglalaro ng mga bata ng mga oras na yon, pero bakit hindi nila nakikita ang mga nakikita niya? Nang akmang lalagpasan niya na lang ang puno, ngunit agad naman silang nagsilundagan sa harap ni Malu. Dala ng pagkagulat niya at sa nararamdaman na sobrang takot, biglang nahimatay si Malu. Malu! Malu! Ayos ka lang ba, Malu? Nag-aalalang ginigising siya ng isang guro. Miss, nasaan ako? Ano po ang nangyari sa akin? Kanina lang, ang dami nila. Nanghihinang sagot ni Malu sa guro. Isinalaysay ng guro ang nangyari kay Malu. Ayon pa dito, pinasok pala siya ng mga kaklase niya sa silid-aralan nung nakitang natumba na lang siya sa harap ng puno. Maging ang guro ay nataranta nung makitang binubuhat siya ng mga ito. Hinilot-hilot siya at pinaamoy ng kung anong mabangong para sana bumalik siya sa ulirat. Ngunit nang iminulat niya ang mga mata ay bigla siyang napasigaw ng napakalakas. Nang tumambad sa harap niya ang mga maliliit na nilalang na nooy unang nasilayan niya sa puno ng akasya. Miss, sino sila? Pakiusap po. Iuwi niyo na lang po ako sa bahay. Pakiusap. Nanginginig sa takot habang nakikiusap sa gurong kaharap niya. Akmang magsasalita pa sana siya nang makita niyang napalibutan pala siya ng mga kaklase niya, na sobra ding nag-aalala sa kalagayan niya noon. Minuto lang ang makalipas nang bigla siyang napatahimik at napaisip kung totoo kaya ang nakikita niya. Ngunit naudlot ang iniisip nang bigla siyang niyakap ng kaibigan. Pinakalma siya nito at binulungan na ihahatid sa bahay nila. Miss Cecilia, ako na po ang maghahatid sa kanya mamaya. Sige na po, iwanan niyo na po kami dito. Kakausapin ko lang po ang kaibigan ko. Ang wika naman ni Digna sa guro.
Ayos lang ba kayo dito? Okay lang ba na iwanan ko kayo? Ay nako. O siya sige at may klase pa nga ako sa kabilang section. Malu, ayos ka na ba? Ang mga kaklase mo, papasukin ko na sa mga silid nila ha. Sige na, Digna. Samahan mo na muna siya dito. Ako na din ang bahalang mag-excuse sa mga guro nyo. Saka at ito nga pala, ibigay nyo to sa guard kung kaya niya nang maglakad na sa tingin niya ay kaya niya na at umuwi na lang kayo. Tsaka, Malu, uminom ka ng vitamin C, iha ha. Baka nananamlay ka lang dahil sa init ng araw. O siya, sige na. Tatawagan ko na lang din ang mga magulang niyo nang masundo na din kayo. Mahirap na. Baka mahimatay ka ulit at di ka kakayanin ng kaibigan mo. Wika naman ng guro nilang si Cecilia. Patango na lang ang dalawa. Mag-aalas 2 na ng hapon na iyon nang inakay ni Digna ang kaibigan palabas. Pagdaan nila sa gate ay binigay sa guard ang letter na binigay ng guro para makalabas sila ng maaga. Nang mga oras na yun, natambay na din pala ang ama ni Malu na nag-aalala na sa kanya. Diyos Ginoo! Naku bata ka! Kamusta ang pakiramdam mo anak? Baka napagod ka lang kaya hinimatay ka. O siya, dali na. Ihatid na muna natin itong kaibigan mo. Salamat iha ha sa pag-alalay mo sa anak ko. Wika naman ni Tatay Fabian. Naku, wala po yun, tiyo. Maiba po ako. Nakwento na po ba ng anak niyo ang nangyayari sa kanya? Tiyo, pwede po ba kayong makausap? Makahulugang wika ni Digna. O siya, sige. Doon na lang sa bahay nang makapagpahinga ang kaibigan mo. Sabi naman ni Tatay Fabian. Isang tricycle driver pala si Tatay Fabian na ama ni Malu. Nagpaliban na muna ng pamamasada ng mga oras na yon gawa nga ng nag-alala din sa kalagayan ng anak niya. Ilang minuto ang nakalipas nang madating nila ang tahanan at agad na din sinalubong ng ina at inalalayan si Malu. Nang mga oras na yon ay may hawak pang rosaryo si Nanay Alice dahil sa pag-alala din sa anak. Bago pa lang kasi nakauwi ay naabisuhan na ng guro ang mga magulang ni Malu.
Anak, may masakit ba sa'yo? Ay, nag-alala kami sa'yo. Baka nabagok ang ulo mo. Diyos ko, halika nang matingnan ko, baka may pasa ka pa. Naku, Fabian, huwag ka nang tumayo dyan at kumuha ka ng maiinom. Saka bakit hindi mo pa inihatid itong isang bata? Abay, iha, malayo pa ang bahay mo dito ah. Ipapahatid na kita. Nabaling ang wika ni Nanay Alice kay Digna. Ah, mamaya na po, tiya. Kakausapin ko lang po kayo tungkol sa kalagayan ni Malu. Nag-aalala na din po kasi ako. Kabata-bata po niya, pero parang kakaiba ang kanyang kinikilos. Hindi naman po siya ganyan, di ba, tiya? Ano po kaya kung ipatingin niyo po siya sa manggagamot? Kanina po sa harap namin, nagsisigaw po yan ng kung ano-ano kinakatakutan niya. Wika ni Digna. Natigilan si Digna nang biglang tumayo na naman si Malu na natutulala. Nanlalaki ang mga mata at hindi makapagsalita. Hinawakan ito ng ama at nang papaupuin na sana nila nang bigla na namang hinimatay si Malu. Ngunit naging mabilis ang pagkilos ni Tatay Fabian para sana maalalayan ang anak niya. Hanggang sa binuhat niya na naman ito papasok na lang sa silid nito. Habang ang ina nag-init ng tubig para ipamunas sa anak. Sige na Alice, magtawag na tayo ng manggagamot. Baka kung ano na ang nangyari sa anak natin. Nag-alalang wika ni Tatay Fabian. Malayo ang biyahe, Fabian. Anong oras na ba ito? Matatagalan kung tatawag pa tayo. Buhatin mo na lang ang anak mo at dadalhin na lang natin sa bahay ng albularyo. Wika naman ni Nanay Alice. Hindi na nagsayang pa ng oras ang ina at ama ni Malu. Sinama na din nila si Digna na kahit malayo pa ang lugar, nagpumilit na din ang bata na sumama para masigurado lamang ang kaligtasan ng kaibigan niya. Hindi niya din alintana ang sasabihin ng magulang niya. Ilang saglit pa, habang binabagtas nila ang daan patungo sa kabilang baryo, nakwento ni Digna ang mga nangyayari sa kaibigan at suhesyon pa nito na may kilala siyang magaling na manggagamot sa lugar na malapit sa kanila. Hindi naman nagdalawang isip ang mga magulang ni Malu. Sa tagal na magkaibigan ng dalawa, gusto lang din naman ni Digna ang makatulong.
Tiyo Fabian, iliko mo po dyan sa may kanto. Nandyan po ang bahay ni Mamang Lydia ko. Magaling po na manggagamot iyon. Kaya niya po matukoy kung ano ang nangyayari kay Malu. Kaya na din po ako sumama kanina kasi nakwento ko na po kay Mamang ang nangyayari sa kaibigan ko. Siya na po ang nagsabi, gusto niya pong makita si Malu. Ang wika ni Digna. Ay, ganun ba? O siya, sige, salamat iha sa pag-alala mo sa anak namin. Tugon naman ni Tatay Fabian. Wala po yun, tiyo. O siya, sige po, igilid mo na po dyan. Diyan na po tayo sa may kanto. Saad naman ni Digna. Ayon sa paglalarawan nila ay maganda daw ang lugar. Maaliwalas di umano ang paligid. Lalo pa ang bungad na papasok sa bahay ay may mga namumulaklak na mga daisy at rosas. Naabutan naman nilang abala sa pagdidilig ng halaman si Mamang Lydia, kasama ang anak na si Matit. Nakangiti pa itong bumati sa kanila. Buhat ni Tatay Fabian si Malu nang pinagmamadali silang pumasok ng tahanan. Umiba ang aura ng paligid habang inalalayan ni Mamang ang mag-amang may kung ano itong nasipat sa suot na damit ng dalaga. Animoy sapot iyon ng bubuyog na nakadikit malapit sa laylayan ng damit nito. Hindi ito basta mapapansin o makikita ng taong walang matalas na paningin o pakiramdam. Nako! Paano ba naman hindi siya susundan? Matit anak, kunin mo nga ang tela na nakahamba sa higaan ko. Magmadali ka. Pasigaw na utos ni Mamang Lydia. Ilang sandali pa nang inilatag ni Matit ang tela sa harap ng mag-ama at dito din nila hiniga ang dalaga. Inayos ng albularyo ang pagkahiga sa bata na ng mga oras na ito ay wala pa ring malay. Nagtali ng telang mabulaklak itong si Mamang at nag-umpisang maghuni na animoy nagriritual habang tinatanggal nito ang telang parang sapot sa laylayan ng damit ni Malu. Inilagay niya ito sa maliit na kahon habang patuloy sa ginagawa ay nagpapausok din siya ng kamangyan at naghuhuni pa ng kung anong inkantasyon.
May kung anong dasal na binubulong sa palad si Mamang Lydia. Dinampi ito sa noo ng dalagita. Maya-maya lang ay umubo ito at huminga ng malalim. Minulat ang mga mata at nagtataka na naman kung nasaan siya. Nilibot ang tingin sa paligid at nakita niya ang mga magulang kasama ang dalawang bata. Naghahawak kamay pa ang mga ito at matamis na ngumingiti sa kanya. Anak, okay ka na ba? Masama pa ba ang pakiramdam mo? Wika ni Tatay Fabian. Hindi naman po masama ang pakiramdam ko, Tay. Kaso lang, sa sobrang takot ko lang po ito siguro. Kasi po, ang dami talaga nila, Tay. Sagot naman ni Malu. Naku anak, bakit hindi ka nagsasabi sa amin ng tatay mo? Kung hindi pa nakwento ng kaibigan mo, hindi pa namin malalaman. Napapansin ko lang nitong nagdaang mga buwan na parang lagi kang natatakot. Ngayon, malala na, wika naman ni Nanay Alice. Ang pagkakaroon ng ikatlong mata ay regalo ng kalikasan. Nasa tao kung paano ito dadalhin, kung paano magkontrol ng sarili at emosyon. Hindi lahat mabibigyan ng ganitong katangian. Sa nakikita ko sa'yo, matatag kang bata. Kulang lang sa paggabay at tama yang hindi ka bukas para ipagsasabi ang mga nararanasan mo kasi kusa lang itong papasok sa sistema mo kung kaya na ng utak mong magkontrol. Mas mainam kung walang masyadong nakakaalam na may ganito ka para kahit papaano iwas din sa panghuhusga. Kung mamarapatin niyo, pwede ko kitang gabayan sa mga bagay na ito. Pero sa ngayon, dapat mo itong ibalik sa mga nilalang. Ang sabi naman ni Mamang Lydia, na parang animoy sinasapian. Inabot ang kahon kung saan nilagay ang sapot. Pinayuhan siya na sa lalong madaling panahon maibalik ang nakadikit sa kanya. Maaari daw na ito'y mahalagang bagay kung kaya't ang mga nilalang ay sumunod sa kanya. Binigyan lamang siya ni Mamang ng pangproteksyon pero tugon nito hindi tatagal kaya't hanggang kaya ng orasyong proteksyonan siya, maibalik niya ang dapat niyang ibalik.
Mag-aalas 3 ng umaga, sinamahan sila patungo sa paaralan kung saan nagsimula ang lahat. Habang pababa ng tricycle, kinakabahan ang dalaga. Malayo pa lang sa puno ay nakita niya na ang pawang mga alitaptap na nakapalibot sa puno. Sinamahan siya ni Mamang Lydia, kasabay nun ay ang paghingi niya ng kapatawaran sa hindi niya sinasadyang pangyayari. Matapos ang tagpong yun, gumaan ang pakiramdam ng dalaga. Lumipas ang mga araw na napansin niya na lang na hindi na siya natatakot. Nawala ang animoy takot na matagal niyang tinago. Maraming salamat po sa mga maaabutan ng video na to. Maraming salamat din po sa mga patuloy na sumusubaybay sa mga kwentong nailalapag ko. Kaya hanggang sa muli, babush!